Hello guys, for today's video guys, pupunta tayo ngayon sa palayan at mag-aayos tayo ng pilapil. Since kasi guys maraming bitak yung lupa, no. Although na tractor na siya guys. So kailangan pa rin natin siyang gamitan nito guys. Ayan. Ito yung equipment na gagamitin natin para mapigilan yung tubig sa pagpunta sa kanal. So it's already 5 o'clock in the morning guys, no. So kung mapapansin nyo guys, medyo maliwanag na yung paligid natin, no. Ayan. So yun nga guys, no, yung advantage ng irigasyon, kahit nakakaranas tayo ng init ng panahon, no, ay nakapagtanim pa rin yung ating mga farmers dahil meron pa ring tubig yung dam. So kagabi guys, pumunta tayo dito, no, at same pa rin. Ayan, nakasarado pa rin yung papunta outlet papunta dito. So dahil nga nyo naman guys, no, maganda na yung land preparation nila. Malinis na yung mga palayan nila. Dito naman sa kabilang banda, yung area na papunta dito hanggang dun sa dulo ay hindi pa. Nag-uumpisa pa lang at ngayon naka-schedule para sa tubig. Ayan, medyo malakas na yung current ng tubig galing sa dam. So ibig sabihin guys, sarado yung mga ibang area. So sinasarado doon para itong area naman ito, dediretso yung tubig. At eto na nga guys, no. So andito na tayo sa irigasyon, sa napakagandang irigasyon dito sa amin guys. At makikita nyo guys, meron na pala dito nakapagpunla. Ayan. See? So may nakapag-umpisa nang gumawa ng punla, ano. So kahit na sa matinding init na nararanasan natin mga ka-farmers, mga idol, no. Yung planting season ay hindi pa rin talaga mapipigilan. So ito yung isa sa mga advantage mga ka-farmers kung may irigasyon. So kaya ito talaga ang pinaka buhay, no, ng ating mga farmers, itong irigasyon. Dahil kung walang tubig, walang sapat o maayos na irigasyon ay hindi makakapagtanim yung ating mga farmers. Kaya malaking tulong.